Philippine Consulate sa Macau nagbabala sa mga Pinoy na nagsasanla ng kanilang Philippine passport. Ang kasama natin sa balitang yan, si Radyoman Joyce Adra.
R M N Live Report.
Nagbabala ang Philippine Consulate sa Macau sa mga Pilipinong uh, nagsasanla ng kanilang Philippine passport. Ayon sa Konsulada ng Pilipinas, bawal gamitin ang uh, passport bilang uh, collateral sa utang. Ito ay dahil may uh, katapat itong parusa sa batas ng Pilipinas sa pagkakakulong ng hindi bababa sa anim na taon at isang araw at hindi naman higit sa labing dalawang taon. Bukod dito sa multang hindi bababa sa isang daang libong piso at hindi naman higit sa dalawang daang limampung libong piso o two hundred fifty thousand pesos. Nilinaw din ng Philippine Consulate na bawal kunin ng sinumang creditor o pinagkakautangan ang passport bilang garantiya sa utang. Ito ay dahil sa pagmamayari ng gobyerno ng Pilipinas ang passport ng sinumang Pinoy. Nagbabala rin ang konsulada na ang passport na mapapatunayang ginagamit bilang collateral o garantiya sa utang ay agad na ikakansela ng consulate. Kasama mo sa D Z X L Manila, Radyo Man Joyce Collantes Adra, TatakRMN.